Oh my God, ang bango. So ngayon, yung ginagawa ko is nagpapakulo ako ng karnibal. Ito is coconut sugar yung ginamit ko at saka brown sugar, muscovado. Kita-kita nyo, natural color yan. Ayan, nilagyan natin yan ng vanilla essence. Maglalagay ako dyan ng sago. Yung sago is ako mismo nagluto ng sago na yan. Ang gagawin natin is kalamay Tagalog kasi nag-crave tayo sa kalamay Tagalog. So, ganyan lang ang pagluluto. Yung pagpapakulo actually ng karnibal natin, yung muscovado, yung coconut sugar is medyo matagal siya hanggang sa lumapot. Yun yung masarap, yung medyo malapot-lapot yung ano, yung sauce natin. So, pinakuluan ko na siya actually ng mga 20 minutes. Nilagay ko na yung sago dyan. Antayin na lang natin yan, mapakuluan natin ng at least 15 minutes pa. Alright.
Cut, cut, cut!
Yung consistency ng natin is ito na malapot. Ayan, yung medyo malapot-lapot na siya. So, actually, so ito is for 5 tablespoons of sugar. Meron ako ditong 500 grams ng glutinous flour. Mix lang natin. Mix natin. Tapos, maglagay lang tayo ng water. Yung paglagay ng water, actually, depende. Tansyahin niyo lang sila. Pagka nagawa niyo na siyang parang dough, pwede na.
Hindi ito mawawala sa mga piyestahan. Naalala ko lang dati, pagka gagawa kami ng kalamay, kailangan mag-aabang kami ng mga tricycle na libre libre paggiling ng bigas kasi yan talaga is glutinous rice talaga yan. So malayo sa amin yung mga paggilingan ng ganyan ng bigas. Pupunta ka pa sa palengke. Kaya ang ginagawa namin, nag-aabang kami sa kanto.
Lagyan pa natin ng tubig. So, sa 500 grams, ang nailagay kong tubig is around 2 cups. And I think enough na siya. Add ulit pagka medyo dry pa.
Yung makunat. Yung iba ang ginagawa nila way back 2010 pababa, ganyan. Ginagawa ng lola ko is, kailangan yung kalamay natin is malabnaw. Kasi lulutuin nila yun ng at least 1 hour, 2 hours. Ilalagay nila sa plastic labo kung tawagin. Plastic labo. Yun ang ginagawa ng aking lola at ni mama. Pero kasi wala tayong plastic labo ngayon. So, ang gagawin natin is parang dough. And then, i-direct natin siya sa tubig. Ayan. Or pwede rin naman i-steam nyo siya. Depende kung anong preferred nyo. So, ganyan yung consistency niya para dapat siyang dough. Ayan. Yung hindi na siya dumidikit. Ayan. Ganyan. Mas maganda dito sa process ko na to, maganda siya yung medyo makunat siya. Okay, tara, lagayin na natin. Gumagawa tayo ng latik. Ayan, latik yan. Dito sa side na to, dito natin pakukuluan yung kalamay natin. So, naka-prepare na yung kalamay natin. So, ayan.
Ma-share lang natin, ito yung mga paboritong-paboritong dessert ng mga batang 90s nung araw sa mga piyestahan. Ewan ko lang ngayon kung ito meron pa rin sa mga piyesta-piyesta.
So, kumukulo na yung tubig natin.
Pero ito talaga yung paboritong-paboritong inaabangan nila, ang kalamay Tagalog. Mga taga-Tagalog sa amin.
So, mag-start na tayo maglagay ng ganito siya dapat.
Sa ibang lugar, meron ding mga iba't ibang klaseng kalamay.
Dapat ganito siya.
May mga kalamay na wala namang sabaw, may mga kalamay na walang latik, merong may sago, merong may buko, ganyan.
Ganyan. Ayan. Tapos, ilubog lang natin siya sa tubig. Ganyan.
Iba't ibang klase, pero sa aming mga taga Nueva Ecija, ito talaga yung sikat na sikat, lalo na sa mga fiestahan, birthday ng mga lola-lola, ganon.
Ganyan yung other way ng paggawa ng kalamay.
So habang niluluto ko to, nag-way back tuloy, pa-flashback sa akin yung mga piyestahan na ina-attendan ko dati nung magte-take away pa kami ng mga kalamay, ganyan.
Bilugin natin siyang ganyan. Tapos, pag lumutang na siya, then ready na.
Kayo din ba, ano din ba yung mga favorite dessert nyo? Favorite nyo rin ba yung kalamay na yan? Ala lang, nakakamiss lang.
Ito yung ating latik. Masarap yan mamaya. Ganyan yung consistency ng latik na kailangan natin. Hindi masyadong sunog. Brown lang talaga siya. Ayan. Pansin nyo, ayan, lumutang na siya. Medyo half cook na yan. Gagawin natin, hayaan muna natin siyang medyo kumulo para talaga lutong-luto yung loob niya. Kasi medyo makapal yung pagkaka-molds natin, pagkaka-mold natin. Hintayin muna natin siyang maging maluto ng todo. Natin kung pwede na siya. Ayan, pagka natuhog yun na siyang ganyan, pwede na yan. Pero pagka tinuhog nyo siya at matigas pa yung pagkakatuhog nyo, hindi pa siya pwede. Hilaw pa yung loob nun. Pero natuhog na natin siya tagusan, so pwede na siya.